Gang, meron akong magic na ipakikita sa iyo. Ngayon, tingnan mo kung paano ha.
Ah, sige, sige, sige.
Ere ha.
Ah.
Piso.
Anong mangyayari sa piso ngayon?
Papasok ko dito sa loob.
Ah. Sige nga.
Sa ilalim muna ha.
Ah, sige, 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 sige.
Ayan.
Ah.
Ngayon, ang gagawin mo ngayon, sisilipin mo yung bottle, yung may tubig. Ngayon, yung mukha mo, ilagay mo dito. Tingnan, silipin mo.
Sige nga.
Yan na.
Ganito, tapos, anong gagawin mo?
Ganyan. Tapos ngayon, sisilipin mo mabuti.
Oo.
Para ano, tapos ngayon, silip pa, duktong, dikit pang konti kasi hindi mo masyado makikita ko yung magic ko.
Oo.
Ganun para pag ganun, ano, makikita mo pag sa bandang huli. Ayan, nakita mo na.
Oo.
Nakita mo na.
Oo.
Sure na.
Oo. Isip ka ang mata ko, ang sakit nun. Sakit ng mata. Sakit ng mata ko.